Madam, na ako'y nakita nga vlogger. Ingon siya, kanang mamayot, dapat daw ang lalaki ang magbayad. Kay sila man daw ang nalamian. Tuo ka? Ang bayot wala nalamian? Mangatang manggalig lalaki sa kalubinhan, ilalom sa kasagingan, dili malamian. Kana siya nga bayot, nga ang lalaki mo iyang pabayron, hinay. Hinay nga klase nga nilalang. Musugot di ay ka, mobayad ka, unya di ka malipay. Sugot di ay kag lalaki ray musulirat ng mata, makita siya og mga bituon. Unya ikaw diri gatanga ra ka oy. Mga mahihinang nilalang. Di ko na inasagad na. Di na insakto nga pagkabayot. Wa na husto iyang pagkabayot. <laughs> Kulag diskarte na. Kulag diskarte. Kinsa uroy bayuta aning kalibutan na nga muhatag kag kwartas lalaking wala ray mahitabo niya di ka malipay? Oray simba ko. Hala ka diha. Dapat kitang duha mangsuliraw ni atong mata, bahalag magkalibat-libat nagmamuti ni atong mga mata. Dapat kitang duha malipay. Nabinugo man ang inana. Unya kung bayot gyud ka, ayaw jud pabayran ng lalaki. Kaya kung pabayron nimo ng lalaki, ay wala na ka sa atong katilingban sa mga bayot. Gikan pa sa mga karaang panahon, hangtod karong mga panahon na. Wagod na sa gisulat sa atong mga panaad. Kitang mga bayot, gipakatawo gud ta ani kalibutan na para pahimos lang ta sa mga lalaki. Ilang gamiton atong mga lawas as a sign of sharing our blessings to them. <laughs> Mao gunay patakaran. Bayot gunang mabayad sa lalaki. Miskag mangutana pa mo sa mga karaang katigulangan sa mga bayot ninyo, mga parinting, mga kailag, mga apuhan. Bayot goy mo bayad. Bahalag magkautang-utang. Oh, halag magkaingon-ingon. Bahalag atong kinabuhi. Wa nagakadimao. Itagoy mo bayad sa lalaki. Oh? Ayaw gud mo anang batasanan na. Kay inana inyong mga mindset. Di na mo na mao nga bayot. Lahiin yung clan. Wa na mi nakasabot ninyo. <laughs> Dili na kabayot. Basta magpabayad kag lalaki, di na kabayot. Negosyante ka. Negosyo imong gisudlan. Tuugod ka anak, Madam Ria. Wa na lipay. Kita manggali taga Baknal diha nga nag-ursa nga murag katong mga oho nga nang lakra. Maglain na mga itong kabuhi. Mura magita gibayaw nga to sa kahitasan. Samot nagpakapton ta. Samot og paumumon ka, napatuwaron ka, paligiron ka. Wa ka nalipay ana. Ilamba-lamba ka. Batasan po na siyang ga. Vlog-vlog diha pinasagad. Lagot ko niya. Wa nagkadimao. Pinasagad. Light tan ako yang fallopian chop.